Maliligo tayo. Hindi nga.
Laging may sipon.
Puyat kasi ako kagabi.
Bakit talo ko?
Oo nga, si Kumari sumuti pa.
Overnight ako.
Eh, lalo na ako. Magdamag na sa barangay.
Yan.
Ha?
Eh, magdamag din si Iko, naglamay.
Eh, lahat kayo. Di maligo kayo. <laughs> Ako hindi maliligo.
Pero wala kang magagawa pagka ano.
Ilagay mo dyan ko na sa una.
Babasahin ka namin.
Ano ba yung isang pizza niyo ng maluwi?
Malit lang yun, baliwala yun.
Ay, wala.
Yun ang red source, sabi na sa labas.
50?
Oo.
Tama na.
Doble nga po eh.
Bili na lang sa labas ng red source na.
Eh, 19 lang naman ako.
No?
19 bago pag plus 10,
Kanina.
Toy, dapat
29.
Opo.
nagbibideo ka, Toy.
Eh, di para piso na menos mo.
Ayan, nagbibideo na naman.
Kaya nga sabi ko, bumili na lang sa labas bago may...
Baka mo. Dali mo ron.
Ikaw na, sige.
Kaya lang pambayad mo sa entrance.
Diretso na. Sige, diretso.
Eh, ay, madilim eh, madilim.
Sige, dire-diretso na yan.
Hello po.
Ayan o.
Hello!
Ayan, nakikita niyo yan.
Kunin mo si Marilyn, kunin mo si Marilyn. Kunin mo si Marilyn, dali, kunin mo.
Nakikita niyo yan. Kuna mo, kuna mo.
Kunin mo si Marilyn, kunin mo.
Ayan, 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 ayan.
Ano ba?
Ayan, sige! Ah!
Kunin mo si Marilyn.
Ayan na! Eh, yaka pa eh!
Sige, sa taas doon. Kunin mo si Marilyn.
JP, gusto mo? Gusto mo, JP?
Thank you!
Ito po. Oo.
<laughs>
Inabot.
Ay! Kunin mo yung pambili kayo. Ano?
Father! Umila na, Father!
Dati ko na, kunin mo na.
<laughs>
Hindi na yung pambayad, oh.
Video mo ron. Video mo, sa taas.
Hindi, ayun na nga pagbayad.
Kaway naman po! <laughs>
Kain na.
Hello, sister!
Busog na.
<laughs> Sabi video.
Wala ka naman.
<laughs>
Okay lang. Sabi ko na yung
Sabi,
Hmm?
Pera.
dalawang bote, 20 lang.
80.
20 lang ang dalawa. Kung malaki ang bibili, 55, 55, malaki. Oo.
55 isang bote.
Pinababang kami doon.
Ba tayong bigyan doon, Lin?
O, di bali 110.
Hindi, pinababang dito.
Yung dalawa.
Magkano pera niya?
<laughs> Parang nalugi lang.
110, tapos yung, ano, bayad sa pinto, 20.
20.
Bali, 130.
Kain pa! <laughs>
Tandaan mo magbibidyo, ha?
Okay.
Pinto yung dala niyan.
Yes, sir.
Ang dilim kay Clay. <laughs>
Dalawa kami ni Bibili.
Hindi mo bigyan 50.
Kuya Jeep! <laughs> Kuya Jeep!
Ayun.
Pumiyong pagod. <laughs>
Kakakita ko naman 50.
Ayaw niyo intindihin eh.
Ayaw mo na intindihan.
Binibidyo ka kami.
Ay, nga nga.
Mamaya mag-video pag may alak na.
Ay, sa alak, ikaw na ano. Sana dito wala.
Tara, maliligo yan pag kasi nakasama.
Hindi, nako, hindi ako naliligo.
Malapit na uwian mo. Kahit nasa ka sa jeep.
Malapit pa nga sa inyo eh.
Wow! <laughs>
Umakit! Umakit ka na.
Ano nga lalaki, ganito parang meron na.
Hindi nga, Teo, na nga, ito yung... Dati ka kanina pa eh.
50 lang, ha?
Hindi, ano ba ito puntahan?
Baho na lang ito niyan.
Ah, hindi ba? Sige, sandaan na lang. Sige.
50 lang daw!
Ah, 50 ba?
Baka kung saan ka na namin sulutin.
Oh. Kahit ba isang kahon pa. Oh, ayan, oo. Oh, oh. Ayan.
Meron ka.